Matunog ngayon ang isyu kaugnay sa umano'y anomalya sa ilang kontrata ng MRT at ang lubos daw na naiinsulto sa gitna nito walang iba kundi ang mga pasahero ng MRT na araw-araw nagtitiis sa siksikan at mahabang pila. Balitang hatid ni Athena Imperial.
Libo-libong commuter araw-araw ang nagsasakripisyo sa masikip, mainit at mahabang pila sa MRT na minsan ay sasabayan pa ng aberya. Pero lahat ng ito tinitiis ng mga suki ng tren, makaiwas lamang sa matinding traffic sa EDSA at makarating sa tamang oras sa trabaho. Kaya naman ang commuters group na Train Riders Network o TREN naiinis sa mga isyu ng anomalyang kinakaharap ng pamunuan ng MRT. Aniya, insulto ito sa mga nahihirapang commuter. Kabilang sa mga kontrobersyang kinasasangkutan ng MRT, ang mahigit 500 milyong pisong questionable umanong transaksyon ng ahensya sa kumpanyang PH Trams. Tinanggal sa pwesto si dating MRT General Manager Al Vitangcol III dahil sa pagbibigay ng maintenance contract sa PH Trams. Kahit pa may shares umano rito ang tiyuhin ng kanyang misis na si Arturo Soriano. Pero depensa ni Vitangcol, hindi raw niya agad nalaman na may shares sa kumpanya si Soriano.
Meeting ko po sila sa opisina. But outside of the office, hindi ko po sila nakamiting.
Giit naman ni Soriano, bago pa maigawad ang kontrata sa PH Trams ay kumalas na raw siya sa kumpanya dahil bawal para sa isang empleyado ng gobyernong tulad niya na magkaroon ng transaksyon sa anumang pampublikong ahensya. Si Soriano ay Provincial Chief Accountant din ng Pangasinan. Ayon sa grupong TREN, hindi dapat hayaang makalusot si Vitangcol.
Hanggat meron tayong mananakay, nandyan yan.
Dapat daw papanagutin agad sa ilalim ng batas ang mga opisyal na nasa likod ng umano'y mga anomalya sa MRT.
PC operates it, and then a private company.
Bukod sa sinasabing irregularidad sa PH Trams contract, may aligasyon ding tinangkang kikila ng grupo ni Vitangcol ng $30 million ang kumpanyang Inekon, kapalit ng kontrata para sa MRT Expansion Project. Bagay na nauna ng pinabulaan na ni Vitangcol.
Isang supposedly based sa news.
Athena Imperial, GMA News.
I